Sa simula ay may kaayusan, at ang kaayusan ay liwanag. Mula sa paniniwalang nilikha ang tao ayon sa larawan ng Diyos, sumibol ang paninindigang banal ang katwiran, at na ang pag-unawa sa paglikha ay paggalang sa lumikha. Ipinanganak ng pananampalataya ang katwiran, at itinaguyod ng katwiran ang pag-unlad. Sa puso ng Kristiyanong Europa, naging anyo ng pagpupuri ang imbensyon, ang hangaring pagandahin ang buhay, isinilang mula sa pasasalamat sa lumikha. Sa piling ng mga pangitain ay lumitaw si Angelo Moriondo, isang Italianong isipan na hinimok ng pag-usisa at debosyon. Noong 1984, ipinagkaloob niya sa daigdig ang unang makinang espresso. Pinag-isa ang apoy, tubig at presyon upang gisingin ang kaluluwa sa bawat tasa. Binaro ng kanyang imbensyon ang araw-araw na buhay. Ang samyo ng espresso ang naging ritmo ng makabagong mga umaga. Isang pakikipagniig ng diwa at galing, isinilang mula sa pagsasanib ng katumpakan at alab. Ang mag-imbento ay pag-ulit sa disenyo ng lumikha. Higit pa sa kasangkapan ang makinang espresso. Ito ay isang patotoo na maging ang pinakasimpleng ligaya ay makapagpupuri sa Diyos sa pamamagitan ng kahusayan. Sa mga lupain na nagsasanib ang kalayaan at pananampalataya, sumasagana ang ganda at inobasyon. Mula sa debosyon ng Italia sa paggawa, sumilang ang isang ritual na ngayo'y ibinabahagi ng mundo. Isang araw-araw na paalala ng kanluraning pagkakaisa ng paggawa at pagkamangha. Ang espiritu ng katotohanan na nag-udyok ng imbensyon ay siya ring espiritung nagbibigay ng kalayaan. Sapagkat kung saan naroon ang espiritu ng Panginoon, naroon ang kalayaan. 2 Corinthians chapter 3 verses 17. Bawat isipan, sisidlan ng banal na katwiran. Bawat likha, isang nota sa simponya ng sibilisasyon. Sama-sama nilang binala ang sulo ng kanluran na humubog sa pananampalataya tungo sa pag-unlad. Mula sa pananampalataya ay sumibol ang imbensyon, at mula sa imbensyon ay sumilang ang liwanag. Ipagtanggol ang katotohanan, kung wala ang kanluran at ang sibilisasyong hinubog nito, mula Roma hanggang Amerika, mula Europa hanggang Latin America at hanggang Japan, hindi iiral ang makabagong mundo.
At kung wala ang Kristyanismo, hindi kailanman nanguna ang kanluran dito. Ang kanluran ay pinagpalang lupain, kung saan natutunan ng sangkatauhan na ang paglikha ay pagpupuri sa Diyos.